Good morning, guys! Chim. Isa lang ako ngayon at maaga ako gumising dahil magla-live ako in a bit. For unang hirit, mangangamusta lang sila. I guess miss na nila ako. <laughs> Char. Hindi, pero miss ko na rin sila. But first, coffee muna. Para habang, di ba, naglalakad, nakakape tayo. Yay! Good morning! Grabe, napakalamig po ngayon. Oh my gosh. Whew. Sarap. O, gusto niyo yun? <laughs> Kaya ako mas lalong nilalamig eh. Naka-ice coffee pa ang lola niyo eh. <laughs> Pero today kasi, maglilipat din kami ng hotel. So, yeah. Mag-hype kami. HYBE Building. Lipat sa... <laughs> Sinusundan naman ako ng bubuyog. Takot ako! Sukot! Sa harapan ko, parang gusto niya yung kape ko. Oh my God! Ang laki pa! Whew. Anyway. Okay. Ito, siguro magandang spot na to. Napili ko tong malaking puno na to. Protected to ginkgo. Yes! Okay, change location kami. Lipat kami ng hotel. Dito sa Savoy in Myeongdong. So, ayan na. Super shopping na, oh. Natapat pa tayo dito talaga, oh. Kamsahamnida! Yay! Ako na yan. Yay! Good morning! Naka-skirt tayo ngayon kasi punta tayo sa HYBE. Okay.
Fit check. School girl! Wow! So pretty naman. Show me your ano. Bili po tayo pa. Ah, bili ako.
Ayan na, yung kanina pa talaga hinahanap. Kung di niya siguro nakita yung magmamakdo na naman kami. Wow! Ay, baba, si tita. Hi, tita. Shout out.
Ikaw ba? Gusto mo?
Sige, tikman natin.
Apat? Four. Okay na ito.
Yeah!
Kasi kahit ano.
Yummer! Bango!
To.
Bakit na?
Yan! Yan na!
Ketchup mustard. Ketchup mustard.
Thank you! Sausage. Second namin pagkain dito sa food crawl. So hot.
Kaya may ketchup eh. Ikaw muna, first bite. Parang sa loob may fish cake siya. Oh.
Tteokbokki. Rice cake.
Ay, parang rice cake something. Tingnan mo kung mainit ha.
Huh.
Ay, cheese. Cheese eh. Cheese. Cheese, hindi, mustard.
Masarap to.
Masarap to.
Masarap. Masarap. Masarap sa una.
Wala yung ano, Rosie. Hmm?
Chicken. Egg bread. Yummy!
This is egg bread. So good. Maanghang ba? Machang. Sabi kasing
Lagyan mo ng ano, sabaw na yung
Machang.
多少啊？
Ay na po pa. Mama!
Thank you.
<laughs> OMG! Andito na kami sa mundo nila. Oh my God. Oh, yes, super!
Happy? Sup, Jel?
Jimin's Day! Malapit na! Jimin Day! Happy Jimin Day! Woohoo! Jiminishi! Oh, 귀엽다. Yay! Ayun na! <gasps> Omo. Omo, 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 omo! Oh my God!
Kapatid ko nga pala.
Omo. Oh my gosh.
Ah, lapit na birthday ni Jimin. Wow. Wow. 잠깐만요. 아. Oh my God, it's freaking lovely.
Omo.
Oh my gosh. Oh my gosh, may asawa. Yobo, yobo, yobo. Sugar! Oh my gosh.
Guys, nahanap ko na. Nahanap ko na yung pakakasalan ko. Lord, nahanap ko na po. Ay, doon na agad. Wow. Andito ako ngayon sa Cafe Black Drum. At ayun, yung ring bearer namin. Ni Jungkook. <laughs> Oh, grabe. Ang ganda dito. Opa!
Picture mo.
Look! May signature ni Jimin na totoo.
Oh my God.
I love it!
Ito na po ang HYBE! Sana may lumabas! <laughs> Excuse me. Oh my goodness!
Puso ko, nalaglag.
Dito kami nag-screening.
<laughs>
Tapos sila pinag-audition, ako lang yung hindi. So parang sa akin wala.
Visit.
Ito na nga, oh.
Diba?
Ito na nga.
Ayan na!
Halika, picture ako dali.
Ayan na!
Stop.
Aww.
I wanna see it. Ay, ang ganda ng picture, Tita Jimmy, no?
Oh, Gusto kaya sila sa taas? I wonder kung nandun sila sa penthouse. Oh my God.
Pwede ba yun? Turn na lang tayo, halika.
Ano na naman? Ay, ang cute oh. Ayaw niya maglakad. Nag-hello muna siya dun sa ano. Yung aso ayaw niyang maglakad palabas. Tumigil muna siya dito. Hi, babe. Ay, eh pa. <laughs> Hi, babe.
Ay, di na siya Pumunta siya.
Hi, babe. Ay, parang ito nga yung...
Oh my God.
Oh!
Ayan. Sheila. May duty free. Sheila lang ba eh?
Saan na ba kami napupunta? <laughs> Oh. Bata, may nabili ka?
Ha? Ha?
May nabili ka?
Oo.
Ano? Anong sa'yo dyan?
Mag.
Ma!
Pang mga ano ko sa taping pagka si Jean.
Cutie! Sino yan? Si Jean?
Second bias ko.
Ay, sus.
Ano to, pang taping ko yung mga Cat Milo.
<laughs> Cutie. New jeans. Ay, hindi ako Ayun! Ayun yung asawa ko. Oh, pa. Pa. Pretty. Eh, may nagpa-perform doon. Tapos meron din dito. Ang taray. So, eto, Hongdae. Nandito ulit kami sa Hongdae. Tapos eto na kami nagpa-perform kabila, ano.
Super cute na KTV! <laughs> Tingnan niyo naman, oh, may second floor. Ah, may bunk bed sa taas. The same kayo pag nagdo-duet. <laughs> Okay, dinner time! Oh, looks good. Wow. Yummy! Chicken galbi with cheese! Ang bango and parang promising tong ano na to, restaurant na to. Wow! Ayan na. Make way for the cheese! Yeah!
More cheese.
More fun!
Oh.
Yan, ganyan.
Sarap. Putek.
Ang sarap.
Sarap.
Ang sarap. Ang sarap nung ano, galbi.
Good choice, good choice.
Ano tawag daw dito ah?
Galbi.
Galbi.
Chicken galbi.
Sa lahat ng kinainan namin, ito yung pinaka-favorite ko. Chicken galbi with cheese. So good. Sunod-sunod kasi tayong beef eh, tsaka pork. Ang laki na ng mukha.
Okay, mixing part.
One more rice.
Ngayon, may rice na. Yummy!
Yeah.
Pizza.
Kamsahamnida.
Kamsahamnida! Grabe, sobrang busog. Uwi na! Daming shopping. Taray!
Balik na tayo sa hotel. Bukas nga na namin and Lotte World.
Yes. Let's go! Thank you for watching, guys! See you again soon!